Day, mga lods. Ato din ning i-test ang ato headset sa Samsung, which is na ako'y extra nga headset sa Samsung na mobile phone. Akong gitesting aning GoPro kung okay ba ang iyahang output, okay ba iyahang record. May bawaan rin nato ni unya. So padung day ko karon sa Villar Cayo kay na invitation dito nga birthday birthday. So kaon na pod. Then kung magkaon, sibat na pod dayon. Try lang ako ning kuan, gitry lang nako ning headset sa mobile phone sa Samsung kung nindot ba iyang tingog or nindot ba iyang output niya, iyang voice record, even if maot tag voice, dili ta pang kanang murag mga nindot jud kay mga voice FM stations, which is nindot kay mga voice. So ato try try lang ni ato malay di ay nato ma-discover na to atong kaugalingon nga naa di ay tay golden voice. Charot. Charot lang, charot. So testing lang ning ako if nindot ba siya sa output. So doon ako sa sentro sa Carmen, which is mo ni siya ang Barangay Poblacion Sur. Alright, medyo ni asinso na no ang lungsod sa Carmen. As you can see, mga lods, daghan na kay mga bagong buildings like inani ang mga parintahan, mga establishment. And yeah, this is hospital. And ano po'y bagong building. Then ano po'y mini mart. And this field is open for new business na po siguro. Then ano po Rose Pharmacy, opening sila tomorrow. Naa po'y video. So inani na kanindot ang Carmen karon as far as you can see. So naghinay-hinay na sila og palambo, no. Sa unahan naa po'y BQ Mall nga building. Sige na sila og construct, no. Basin next year mahuman na na. So daghan na ta diri mga dagko nga mga Gaisano, Robinson. Pwede man na nila diri ibutang sa Carmen kay <clears throat> sentro siya ba, sentro. So naa siya sa pinakatunga kay lahi ra ba ni mga tao bisag unsa kalayo kay adtuon baya. <clears throat> No. Alright, mga gas stations, 7-Eleven, tag 7 sa pikas, 11 sa ilaha. 7-Eleven. Then, right, this road is going to Sagbayan. So, check na to mga lods. So, take off permitted.
Kay gabi na. Alright. Mo na siya karsada padulong sa Sagbayan. So atong i-move gamay. Atong i-move, atong i-check og asa siya padulong. So mo na siya karsada padulong og Sagbayan, mga lods. <clears throat> And then alright. Nice kaayo ang sunset oh. Pagkatibay sa sunset. Charan! Atong ipabalik. Charan! Kanindot sa Chocolate Hills. Wow! Muna siya Villar Cayo, mga lods. See? Nice. Nice one, nice one, nice one. Wow, nanay palay nga hapit na ma-harvest oh. Alright. <clears throat> Then that road is going to Poblacion Carmen. So padulong na siya sa Poblacion Carmen. Kay mga palay, mga lods oh. Pag kanindot sa view. Ah, kanindot sa mga basak, mga lods oh. Kanindot sa mga basakan ng taon. As in super duper ka nice, ka green green green. Asa naman to si drone? O, tara na. Oh, nice kaayo. Tadaan! Atong ilibot, libot, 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 libot. Going to sunset. Alright, grabe kanindot to. Tsada kayo ang view. The Chocolate Hills. So, naa pa'y Chocolate Hills nga makita nato, no? So, nindot kayo ang view diri sa Villar Cayo sa Carmen. Alright. So, ato na ning ipapauli si <clears throat> drone kay hapon na. And that is me. Yan. Yan naka-white. It's me. It's me with the puno-puno. Alright.
So, Zara. Ako na nakaputi. Atong paobsan. Paobsan, paobsan, paobsan. Charan! Charan! Ah, see? Ako na nakaputi diha. Gabarog sa likod sa motor.